Eh. Guys, kung nakikita nyo to, alam nyo kung ano to? Yung dahon ng mangga. Kasi at meron kayong nakikita ganito. Ayan, nagpintura kami kasi ng bubong. Tapos, yung mga gutter puno na ng ganito kasi yung tapat ng kanilang bahay ay may puno ng mangga. So ngayon, punong-puno ng dahon yung gutter nila. So pati itong mga plastic na to, yung pinag-coveran nila, masyadong matagal na, malutong na rin, no? Ayan. Ngayon, ang gagawin natin sa, sa dahon na to, uh, dudurugin natin, gagawin natin pataba sa aking mga halaman. Ayan. Ayan. Gagawin natin pataba. So, pipiliin lang natin itong plastic na to. Siguro yung iba hindi na natin maaalis kasi nadurog na talaga. So, pag meron ganyan, huwag niyo susunugin. May mga tanim kayo, pwede niyong gawing fertilizer. Nakatulong pa tayo sa ating kapaligiran, hindi tayo nagsusunog ng mga, mga basura. Pwede natin pakinabangan kahit basura, kaya nakakatulong din sa atin at sa ating kapaligiran. So ito guys, napakarami ng ano, durugin na lang natin yung iba.
Mm.
So ito, dadagdag lang natin sa lupa. Lalagay lang natin to para mayroon itong. Ito yung sinasabing ano na organicfertilizer. Ayan. Ito yung sinasabing decomposting ng mga tuyong dahon ng halaman na pwedeng gawing mga pataba sa ating mga tanim. Ito guys, ang maganda oh. Itong mga ganito, ayan oh. Ihahalo natin sa halaman. Kaso itong sigurong screen na to dahil sobrang lutong na, baka malusaw na rin sa lupa.
Kita mo na, ilakad mo yung video ko sa mga halaman. Tama nga. So guys, to bali katatanim ko lang kahapon na yan. Binili natin sa bayan. Ito yung talong na marami daw kung magbunga. So ayan guys, so itong itong nala, na naging ano na to, yung napulbos na natin. Pwede natin ihalo dito sa ano natin yan, mga tanim. Yan na po magiging pataba.
Para, para yung ating lupa, ano, medyo maging malambot siya.
Kumukulo na. Ha?
Ayan.
Loni mo na daw yan.
Tapos,
Ayan na po ang halaman ni Lolo ko.
so pagkalagay niyan mga ay, ayan, i, i-ano lang natin konti yung lupa para maghalo dito sa bagong tanim na ano, itong kanyang, yung itong ating nilagay na decomposting. Ganyan paraan mga idol, hindi tayo magsusunog ng mga ganyan. Nakatulong pa tayo sa ating ecosystem. Itong ating simuning, oh, nakiki, nakiki garden. Ayan guys, oh. Ayan guys, may sana may natutunan kayo, may napulot sa mga video. Ayan, oh.
Kalaki na rin.
Yung sipin, sumuning. Ayan.
Mwah!
Muling! Saan? Ayan guys, sana may napulot kayo. Ayan, uh, sa paglalagay ng mga ganyang pataba sa ating halaman, makakatulong tayo. Kaysa sunugin natin, gawin na natin siyang fertilizer. So may natutu sana po may natutunan kayo. Maraming maraming salamat po. Ang oras po natin ay alas singko. Galing sa trabaho itong ating ginagawa ay paghahalaman. So salamat po ng napakarami. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat.